Narito tayo ngayon upang matunghayan ng nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay espesyal nga ang araw na yon para kay Miss Rachel pati na rin sa kanyang pamilya. Sapagkat noong araw na yon ay ititirit ni Miss Rachel ang kanyang pamilya pati na rin ng mga tao na talaga namang sumuporta sa kanya dahil first sweldo niya sa kanyang YouTube channel. Kaya naman nakikita natin kung gaano naging mapagbigay dito si Miss Rachel sapagkat hindi niya kinakalimutan ng mga taong tumutulong sa kanya noon. At ngayon ay eh, babawi naman siya. <laughs> so, yun, nandito na kami <laughs> Sa atin Sa atin

O, tong, ko, uh, the... -ano 'no order. natin don't notice order. it. Tito Ah, uh, inilalaban tayo. So, yata ang baynte. Ah, lima yata sila. Ganito. Ngunta one. mag-order na po kami. Shout out po. Pwede sa ilang. mag-order si Ajeri. Ay, si Ajeri. Si Ate Pumunta nga noon sa isang restaurant si Miss Rachel, pati na rin ng kaniyang pamilya. Nang sa ganon ay ma-treat ni Miss Rachel ang mga ito. Napakaraming pagkain nga ang kanilang binili at kitang kita natin kung gaano bumabawi si Miss Rachel sa kaniyang pamilya maraming natuwa na fans sapagkat parang dati ay si Miss Rachel lamang daw ang nililibre. Ngunit ngayon na nakakasawad na siya sa YouTube ay nililibre niya pa ang buong pamilya na pati na rin ang mga tumulong na tao sa kanya. <laughs> <laughs> Naalala ko ginagawa ko yung Beb, Beb, naalala mo yung ano, yung may mga ganyan, may, may mga takip, ta, bulod pa kita kahit ito, mayo pa kita ng ano. Kala ko mahal ito daw, nilalagyan ko pati ito na ano, ba kung ito nilalagay <laughs> Nilalagyan ko nga ito, ano, huwag na ba ibahayan. Kaya yung hinayang nga niya ko din yan, iyong <laughs> dati. Kasi pa nga yan namin sa basurahan <laughs> ni, eh, kasi ang gaganda. Mukhang ayos pa. O yan. sila kuya eh. ayan, grabe, busog po tayo ngayon ayan, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat uh, salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta thank you so much po kinain ko na lang po ay, kinain ko na lang po. I mean, lahat po ng mga taong nakasuporta po sa akin, ikinain ko na lang po kayo. Ako na po ang kakain para sa inyo. Yeah, salamat po. Thank you so much po. Ayan, langga. Ako na ang kakain. Ako ah, na kakain. Ako na ang bahalang kumain ng pagkain mo dito. Kahit di ka nakapunta, salamat pa rin. Thank you so much pa rin sa inyo. Thank you. And syempre, salamat din po sa Bunting Kalinga. Syempre, kay La Kuya Val, kay Dati Edna, kay Kalinga Prab. And syempre, kay Kuya Vincent. Maraming salamat po, Kuya Vincent. And, syempre, sa mga taong patuloy na naniniwala at sumusuporta po sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you so much po. Hindi ko po to makakamtam kung wala po kayong lahat. Kaya, thank you so much po. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Tara, at tara tayo ng ano. Hindi ko na po alam kung saan ang next namin venue. Bin, sa po ang next namin ano, pupuntahan ulit. Kasi mapunta-punta po kami sa mag, ano, mabanding, gala-gala, celebration. Ano ang masasabi mo? Kung um, mo ano. <tulong> um, okay, <laughs> <O, mga laughs> sa ate, mas panganayan sa'yo. Hindi ka? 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 ka? Hindi ka? tapos ka? Hindi ka? Hindi ka? para sa pamilya. Hanggang alam mo wala kang dinagaw ang mali at masama. Tuloy mo lang, huwag kang magpapatigil. Kaya nga. Ganun lang. Kaya ama sila yung ibang tao na naman iba. So, mo. yun. At hindi mo naman yung ginagawa para sa kanila eh. Ginagawa mo yung para sa pamilya. Yun yung purpose. Saka sa mga taong naniniwala sa kanila. Hindi lang basta-basta ng libre si Miss Rachel nung araw na yon. Pinakita niya rin na talaga namang bumabawi siya sa ibang tao. Dahil kung dati siya ang natulungan, ngayon ay siya naman ang tutulong. Namigay nga siya ng pera sa mga tao doon, lalong lalo na sa mga taong sumuporta sa kanya simula day 1. At yung mga bata binibigyan niya ng 500 pesos at yung iba namang mga tao doon ay binigyan niya rin ng 1K grabe nga at napakagalante nga ni Miss Rachel at pinapakita niya talaga na nagiging mapagbigay din siya sa kanyang kapwa. Kaya Wow! at kaya ang kaya ang Beb, dito. Oh, siya. Siya. siya? Kulo, oh, <laughs> bilis. Ano sasabihin? sasabihin Thank you. Thank you daw, Ati Rachel. Ikaw, 28. It... sabihin mo. Thank you daw. <laughs> Namimigay si Ati Rachel. Hoy, kay Lola daw, kay Lolo. Lola. Ayan, lola. Ay I mean, lola. si Lolo. O, oh, kay Lolo daw, kay Lolo. Ang ni Ate Rachel. Kay Lolo daw, o. Ano may si Rachel? Wala lang natira sa bag maganda. Ay, grabe! Ay, ay, chao, ay grabe grabe.

Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!